Vlogger ka ba?
Hindi. <laughs> Video lang.
Lechon Pares.
Yun, oh.
Ito parang diwata.
Asan na ba si Diwata rito? Yeah, dito lang yan sa North Caloocan.
North Caloocan, Bagong Silang Phase two. Dito nyo lang matatagpuan.
Ah, bagong silang face.
Holiday, boss. Yun
Ha?
Holiday Island.
yung ano.
Oh, landmark oh.
Yung pizza ni boss, pizza.
McDonald's.
May, may pizza yun boss ah? Eh.
Oh, may page din si boss. Ayun.
Yung page dyan, mga boss.
Ito nga, pizza.
Grabe to.
Pag sinearch yung boss, punta na lang kayo sa page kasi hindi makikita yun pag sinearch lang.
Ah, okay.
Okay, ano kayo.
Okay, lapag mo na boss. Nagkati boss ah.
Ito, chili oil. Asan nalagay yung chili oil, bossing?
Diyan, diyan, yan dyan sa labas. Ewan ko lang kung nasa labas ah. Shout out. Silipin nyo lang. Kaya kanina pa yun.